So, ayan mga lalabs ko. Ayan mga lalabs. Ayan. Yan na yung mga pinunla ko dyan. Nandiyan na yung mga pinunla. So, abangan natin yan. After three days, four days, five days. Tutubo na yan sa after three days. Lalo na yung pichay. Ayan. Ayan ang ating mga pinunla. Pag tumubo yan mga lalabs, yan naman ang ating ilipat doon. So, ayan.
Welcome to my channel. Travel. Cooking a simple recipe. Mukbang. Gardening. At Lovely Lyca Vlogs, subscribe.
So, ito yung ating pichay mga lalabs. Ayan, marami siya. Yung pichay. Then, aba, may pa-free si, ano. May free akong, ano ba to, okra yata to. Ayan. May free na naman na okra binigay, pero may tinanim na akong okra si, may nano ako pinunla kahapon na okra. Nakalimutan ko mag-vlogs. Okra. Ayan, may free din na kangkong. Binigyan na naman ako ng kangkong. Hindi naman nabubuhay yung kangkong dito, mga lalabs. Saglit lang siya mabuhay. Tapos wala na. Gusto kasi ito sa matubig. Tapos may free akong mustasa. Ang dami niyang free mga lalabs ha. Mag-order nga ako ulit dun. Ito yung free niya, oh. Ayan, dami niyang free. Saan na yung free dito? Ayan, oh, apat na free. Apat na free. Yung free niya sa akin is ito. <clears throat> Radish. Free niya radish, okra, ayan, kangkong, at saka mustasa. Ayan. Ito mustasa nabubuhay na ako nito mga lalabs. Ayan. Ito, thank you seller sa pa-free. Ayan. So, ito yung mga na-order natin. Ayan.
So, ayan mga lalabs ko, no. Hmm. Magtatanim tayo ulit kasi lagi akong humihingi sa kapitbahay ng gulay. Eh, alam niyo na, mahilig tayo sa gulay. Basta pag mahilig tayo sa gulay, magtanim tayo. Nakakahiya na manghingi na manghingi sa kapitbahay. <laughs> So, ayan dito sa garden. Yan, ang garden ko is empty na kasi. Ayan. So, ayan yung ating itatanim. So, yun ang ating itatanim mga lalabs ko. Sana mabuhay siya ulit. And dumami ng dumami para, syempre, mamimigay din tayo sa ating kapitbahay na mahilig sa gulay. So, ayan. Samahan niyo ako mga lalabs. So, ayan mga lalabs yan. Ito rin garden ko. Oh. Ayan. Di ba empty na? <laughs> Nilinis ko na ito kahapon. Hindi lang ako nakapag-vlog mga lalabs ko kasi, ano, tinamad na ako. Ayan. Di ba empty na siya? Emptiness na kasi. Ayan. So, meron pala ako ditong pangpunla na ano. Ayan na, malinis na yan. Di ba? Tataniman natin kasi sayang. So, ito pala yung ano ko. Ayan, ito yung, ayan, patola. Ipupunla natin to, mga lalabs. Doon yan galing mga lalabs. Sa pinakataas, pinalaki ko na lang. Tas pinatanda para may pangpunla tayo. Yung tanim. So, ayan na. Kailangan natin magtanim na magtanim. Yung sili ko, ayan, sa sobrang init. Nagsimatay na. Pero okay lang yung mga lalabs. Papalitan natin ng bago yan. Ayan. Ang dami pa rin yung mga bunga mga lalabs. Nakailang kuha kami niya, yan. Oh. Hmm. Ayan. Kahit ganyan yan, pa ano na siya, patuyo. Marami pa rin bunga yan mga lalabs. Yan. Hmm. Pero papalitan na natin yan kasi matan, ano na siya, gusto na siyang ma machay. <laughs> So, ayan ang ating ampalaya. May tinanim pala akong ampalaya mga lalabs. Ayan. Kahapon, ginawaan ko yan ang katayan yan. Ganyan lang ang katayan niya. Si maliit lang. Pero, ayan, namulaklak na yan. Yan, namulaklak na yan siya mga lalabs. At saka, may mga bunga na yan. Hindi ko nagawa ng pang katayan. Namunga na siya, wala siyang katayan. Kaya, ayan, namunga na pala. Hindi ko naman nabantayan. Nahinog yung palaya niya yan. Ito, nilagyan ko ng plastic. Meron yan dyan sa ilalim. Bunga. Dami niya bunga, lalabs. Hmm.
Yan ang ampalaya. Maliit na siya na ampalaya mga lalabs ko, pero namunga na siya. Yan. Yan, marami yung bunga, maliliit mga lalabs. Ayan. Yan, ito yung bunga niya mga lalabs. Silipin natin. Wait lang. Ayan. Yan, yan yung bunga niya. Nilagyan ko ng papel. Hindi tayo maunahan ng ano, ng mga... So, ayan mga lalabs ko. Ito naman ang aking upo. Ayan. Upo yan mga lalabs. Ayan. Mahaba-haba na yan siya. Upo yan. Ano yan mga lalabs? Oh. Dito ko pinakatay yan. Ayaw niya. Gusto niya bumaba. Kaya ayan. Ilagay ko na sa baba. Ayaw niya maging mataas. <laughs> Mas masarap doon na sa baba. So, ayan mga lalabs ko. Ano yung upo natin. And then, yan pala ang ating talong. Ayan na. Dati yung talong natin nandoon. Marami yan doon na tinanim, di ba? So, pinatay ko na yun doon. Pintatanggal ko na yung iba kasi natuyo na. Tsaka matanda na rin yun. Ilang taon na rin yun. So, nagtanim ako dito ng bago. So, ayan na siya. Ayan. Namumulaklak na siya mga lalabs ko. Ayan. <coughs> Yan, excuse me. So, ayan. Talong natin. Ayan. So, ito mga talong mga lalabs. Namunga na yan mga lalabs ko. Pinag, ano ko na. Ginulay na. <laughs> Tinanggal ko na kasi malalaki na siya. Yan. So, ayan. Limang puno lang yung tinanim ko dito sa gilid. Ayan. Sa gilid. So, ayan. Yun. Namunga na yun. Ang haba ng mga talong na ito namunga. So, ayan ang bunga niya mga lalabs. Ayan. Ayan. So, hindi ko kinuha yan kasi hindi siya tulad nung talong na, ano, talong doon na tinanim ko. Yung talong na tinanim ko doon mga lalabs is Filipino size yun. Maliliit lang. So, itong mga talong na tinanim ko dito, mga American size yan. Mahaba na malambot. O, di ba? <laughs> Di ba, Kuya Wills? <laughs> Mega love shout out Kuya Wills and Uncle Richard sa mga, mga talong nyo dyan.
So, ayan. Ayan, ayan. Talong natin. Ayan. Yung sili. Ayan. So, ito nabubuhay pa siya. And then, meron pa rin akong ano dito mga lalabs ko. Ayan, oh. Ayan. Ayan, buhay pa yan. Mm. Atsal. Maliliit na atsal lang yan. Ayan, bell pepper. Ayan ang talong ko. Didiligan natin yan para okay kayo. So, ayan mga lalabs ko. So, ayan mga lalabs ko. Na-tour ko naman kayo sa aking garden. So, thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and share sa aking video. Don't forget to touch the bell para ma-notify kayo sa aking video.
Don't forget to subscribe, like, and comment at
LOVELYLYCA VLOG'S.